So, paroon.
<laughs> Sabi ni Kuya Lito eh, lulusong ka ba, babaong ka di yan.
Magaan pala ano.
Magaan kuya. Hindi, mabigat din. Yan, si Kuya Lito. Kuya Lito. Yan, kami po yung natin eh. Manana pa lang po.
Yung maliliit, sasama ko yan.
Na si Gilmar to eh.
Sabi isama mo daw pati.
Yan.
Nangunguha po tayong tapalang naman.
Parang desierto.
Yeah.
Oh, ah.
Oh, dami diyan. Pag tayo mga kadami kayo.
Si Bukuman. Saka si Utoy ito eh.
Kuya.
Marami ta pa lang.
Marami po. Maliliit.
Suka mo ito si Kuya Gilmar yun.
Oh, laki oh. Bah. Ah, laki po oh.
Ah, mga kaisan, magandang hapon po. Kami po'y nananapa lang din eh. At bukas po ay katapos lang ng trabaho namin. Bukas po ay ano, may terno po. Ay maigi din po maipamerienda bukas. Yan, kasama po natin si Gilmar, saka si Utoy yun. Si Carlo. Utoy. Ari po, oh, nasa... Yan, ito po ang kinukuha namin. Oh. Yan, ari. Yan. Tapalang. Punaw.
Nakarumig eh.
Ari, oh. Ang dami.
Dito pala malalaki.
Parang pinupulot ka rin, sir. Ano? Susunod iba.
Ang lalim.
Ala kayo sir. Oh. Wag ako dito.
Ah.
Mukhang malaki ano. Magaling ka na din pala. Alam mo na.
Nabasa ang pangilalim ko ay. Yari ang yagbulsay, dala.
Bata ka kuya niyan.
Utoy, pabatak na utoy. Yung aking drone, utoy. Yan.
Dalawa medyo.
Ba, biglang bumulusok.
Malalim kuya dyan sa parting yan.
Utoy, daw aring ang drone.
Ay kuya.
Aba, utoy, pabatak daw.
Ay kuya.
Gi.
Malalim dyan kuya sa parting dyan. Nakita naman ay oh.
Wala.
Yan oh. Kita oh.
Wala Diyo.
Ay, basa ka kuya ba kapag banlaw ka.
Nambang eh. <laughs> Utoy, yari. Para pero tumubog na kalabaw ay. Eh, ang lalim ay.
Malalim nga po dyan sa tabi-tabi.
Aba.
Hindi nga pa nasabi kay Kuya malalim doon.
Yan nga pala laliman ano.
Malalim nga po yung tabi-tabi.
Tugsok ay, meron pa man ding malaki. Tugsok ay. Basta ka ng baybay tabi utoy, malalim.
Malalim po yun.
Oh, <laughs> parang tumubog na kalabaw ay.
Diretso ay Kuya.
Ganggabul oh.
Diretso.
Diretso ay.
Wala ka pa naman yata dalang pangalay.
Wala.
Di ba?
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Pagkakaulaga ko ay. Oh. Ito eh. Yung po pala laliman na, dire-diretso ako. Ito po. Sako-sako po ang makukuha nyo dito. Masipag lang. Dami naman po ay. Basta't po ba't para siyang nakulo, nagisak, na rin oh. Aray, kagaya po na rin. Pero pag hindi po sanay kumuha, ay ano po.
Ito po ay mga, ito ba yung mga abandonadong palaisdaan ah?
Oo. Oo.
Ito po yung lagi namin kinukuha na. Matagal na po itong nasira po ba?
Dami na natin nakukuha dito, ano kuya?
Ah, dami na.
Hindi na uubos ay ano.
Walang ubos. Dito po kami nakuha ng ano. Pag may mga okasyon, kagaya po ng birthday nila, magkakapatid. Pag may mga patao, tsaka pang ulamin. Dito ho kami nakuha. Kaysa bibilhin mo pa po ba? Ay bukas po ay may pa ano tayo. Sabi ko nga sa inyo, patorno. Ay ito po ang ating ipapakain sa kanila. Kaysa bibilhin mo pa, ba ito eh, pag bibilhin mo pa eh, malaking ano din. Para makatipid, edi may libre naman. Dito na lang po. Kagaya po na rin oh. Laki oh. Ano to eh, marami na rin oh. Kuha.
Marami na kuya oh.
Siya nga, dami na yan oh.
Kasi kasarapan kuya oh.
Yan na nga. Ito nga masarap pa sabaw.
Yan.
Aw. Kaya naman na pong malalasing nito.
Yeah.
Yan po ating kuha oh. Kaya naman na po makakakain na rin. Malalasing po sa kanin.
Busog. Busog. Tingkag ang tiyan.
Sinauto. Aw, singka lang. Alak ko ito'y lapugan ha.
Ay, ako din kuya ay.
Tamo. Aw.
Ako nga lang hindi napabuslot ay nakaalis agad ako.
Siya sabi nga nit ko lito ko, ba ito'y lulusong. <laughs> Bakit kayo mapabuslot?
Malalim nga kuya doon sa bandaran ay yung po ba yung ginagawang pilapil sa panabi ay tinuturok.
Kaya nga ay. Ano to, marami na dyan. Buko man, marami na.
Kaya kuya oh. Ilaman niya. Ano no? Liit nga lang.
Hindi na po ako masyado nagsasama ng bata mga kainsan ngayon. Na-strike po. Si Kambal po ay na-strike.
Kaya si Buko man po ay hagip-hagip na laang. Hindi po ba talaga tutok? Gawa ng isang bauti eh, parang nagtataga ng mura, di ba't bawal din pala yun? Ewan.
Bawal. Bawal sa Facebook kay Meta.
Kay ano, sa YouTube.
Sa YouTube po.
Kumbaga ba eh, parang siguro akala ang tinataga ay kung ano ba. Kaya hagip-hagip na laang po.
Mataga.
Oo, baka sabihin ba mataga ang bata.
Bata.
Ay tama din nga naman. Kumbaga parang pinag-iingat laang.
Ito Kuya Carlo, isang timba na.
Ay, si dami na ito eh. Si Buko man lapukon-lapukan na rin eh. Yung ito eh.
<laughs>
Oh, kaya naman labahin. Pupulak sa washing machine.
Kalay ang lawan muna bago ilagay.
Oo, ay. Nako. Kurot ka naman eh pag umuwi kang ganito eh ano.
Ay, oo, tunay.
Ah.
Gagarute.
Gagaratihin ka yung kukurting kang pinong-pino.
Makukurit, sabi nga.
Ah.
Ko.
Nalapinate.
Pagkurit sabay pihit. Iya.
Oh, takbo.
Inat.
Huwag kang mag-iimik at isang pirit pa yun ano.
<laughs> Ay, oo. Tawad pa.
May tawad pa. <laughs> Sasagot ka pa. Dati pa binabatakal pati ba ng mga teacher dati ano.
Iya, tunay nga ho.
Ay ngayon ay sensitive na ang mga bata ano.
Bawal na.
Bawal na po ngayon.
Aba. Ah, pero ako yung mas pabor ako utoy sa dati ikaw.
Bawal na kuya.
Ay, oo.
Ay, oo. Matino ang bata.
Dati ang mga bata ay talagang
Kumbaga wala naman nagsusumbuong noon na yan ano.
Wala.
Ah, ngayon ay tulpo ka.
porsigido sa ano ay. Yeah.
Yung pag iyong binatikal.
Ay, bawal na yun.
Oo.
Abay ako dati nga siguro nga ba parang dati pati hindi kinakampihan ng magulang ano.
Nang mga kulto nga daw po ay.
Ay. Dati nga ako'y nabatikal din. Siguro nga ba ako'y bata malikot. Nabatikal ako ng sapatos sa may takong.
Ang mga
Ay di, ay ako pa napagkukurot. Dahil hindi nga kinakampihan kung bakit hindi kinukonsente.
bata po magagaruti pa pag-uwi.
Ha?
Magagaruti pa po.
Ay, garuti ka pa.
Ang mga bata po pati dati, pag halimbawa sa unang pasukan ng grade 1, ihahatid, pero kinabukasan, hindi na.
Hindi na.
Sulo na.
Kaya nga.
Hindi kagaya ngayong araw-araw din.
<laughs> Ay, totoo, totoo nga.
Kasama. Ano po?
Oo, totoo.
Ako'y grade 1 na isang beses lang ako sinamahan sa school.
Kami ngay wari ko'y grade 5. Kami hinahanap ng mga maestra namin, si Ma'am Sombrero. Tanda ko, kami naglilimas sa likod nung sa katigan, sa likod.
Oo.
Oh, limas. Ah, tinatawag kami, tanda ko ay. Luhod.
Oo.
Ba't kayo mga naglilimas? Eh, may pasok. <laughs> Abay, si Antonio na may kaklase ko, likot din niya ay. Antonio din ang pangalan.
Tsaka tiganin. Abay, kami naglimas na eh. Wala. <laughs> Sa likod ng, ano, si kaya na, patring nga ba? Basta, doon sa likod. Ay, lagring, kaya ng lagring. Oh. Limas.
Dati pati ay parusa ng teacher ay squat.
Squat ano?
May patong na libro.
Oo.
Pag huwag kang aalis hanggat hindi sinasabi.
Siya.
Tapos ay yung patilya, tataas.
Oo, itatotoo yun.
<laughs> Oo.
Yung pati, dati pati parang bawal din ang mga malago ang buhok.
Hihilahin pa gayon. Oo, dati.
Ay, yari ang patilya. Biyabit.
Hinihila. Oo, ang sakit.
<laughs> Ay, totoo yun.
Naranasan ko yun.
Pero ang yan, ang galing din ng dati, ano.
Ranas ko yun.
Ah, ngayon eh, Tulfo ko ah.
Aray. Oo.
Tapos inaipos ka sa social media. Ay.
Tapos ay
Ay, lisensya ano toy? Totoo.
pagpipilyo-pilyo hindi nagpagupit, ginugupitan.
Ay, siguro nga ba eh. Nakakaawa din naman ng mga teacher ah. Ikaw ba na may pagkakadami estudyante?
Oo.
Haba, bibit-biyatin mo lahat yun.
Kaya nga po.
Kaya salot po sa lahat ng guro. Ay, ako'y pabor din doon sa pinapalo. Oh, tuloy. Malikot at.
Kaya nga po. Ay, dati.
Paano?
Dati ako'y Gustong gusto kong umuwi. Hindi naman makauwi. Isinasara ang school.
Kaya nga. Pero,
<laughs> Pasara ang pinto.
<laughs> kaya nga. Biyabit pati dati. Ay, pati papasok ay may siputang-puta galing sa bayabasan. Ah, kateng-kate ay. Ah, talaga napapailing yung mga guro. Ay, sabi ko mga bata, aray. Saan kayo galing? Ah, mayabas po.
Kakain ng tanghalian po. Ala.
Ay, bayabas.
Pagtagmangga, nasa mangga.
Oo.
Labil na lang ay wala pa.
Siya nga. Eh. Nakakamiss din yung mga ganun eh, ano.
Ay ngayon ay wala na.
Lagi pati meron pating hinuhugot pa ang sintron ba na teacher, ano?
Yeah.
Yan, ano sakit ay eh. Ang mga estudyante, takot utoy.
Oo.
Takot po dati.
Dati takot talaga.
Takot? No. Huhugutin yung belt ni Sir Rabanso, huhugutin yung belt niya.
Ah.
Iyayabog sa dalawang kamay mo.
<laughs> Saka yung mga patpat na lapad ay tatlong daliri.
Ah, pagkasakit. Oo.
Nakapatong ang kamay sa dish.
Talagang yari ay ano, pitpit ay.
Aba, pagpitpit ay nag-iitim ay.
Hindi ka na ano, hindi ka na pati uulit.
Oo, dala.
Dala, ay eh.
<laughs>
Talagang hala. Squat isang oras.
May libro pa.
May libro pang dagdag na dagdag kada ilang minuto.
<laughs> Katal na eh. Sige. Tuloy.
Ano ko, boy?
Mas, pag ako yung papaboro, mas gusto ko ganun, ikaw.
Oo. Magtanda nga po.
Utoy, pagkadami na niyan, ano. Aba, isang timba na utoy na.
Pupuno ko na kuya.
Ayos na ito. Buko man. Ay, ari, ari, sa terno utoy, ayos na ari, oy. Toy.
Dami pa na rin ako.
Oh.
Ari. Dali mo na rin na rin.
Toy. Toy.
Nari, dalhin nyo na rin. Mga minsan na lang ulit bumawi.
Kaya nga.
Ay, serious mo pala kuya.
Yun, kukuhanin ko.
Kasi maglalambot pa. Oo nga, ano tayo.
Maglalambat pa ba tayo?
Lalambot na, sabi po ah. No, lalagay natin dun. Baka tayo makatilapia pa. Habang namamahil.
Ay, tara.
Ayan,
Oo, kaunti ano. Narito na lang eh, ano.
oo. Bukas tayo abala na ulit.
Kaya nga. Si Tatay Bianan ay natitcher ko din utoy ay.
Hindi na po.
Si Tatay Bianan.
Ah.
Oo, alam na ako'y tirong.
Natikir mo din.
Oo, nung elementary.
Oo.
Tanda. Ha?
Sabi sa inyo.
Oo, yung pala magiging kanyang manugang.
Ah.
Ay, sabi kay pasensya po't bata ay.
Natanda kayo.
Oo. Ah, pero ako na may player ng soccer utol, utoy.
Ah, player ho kayo ng soccer.
Oo, hanggang high school. Ah, nalagublob naman ay. Ha? Sabi ari magniniyog, laging pili ay.
Varsity pala kayo ano?
Oo.
Ng soccer.
Naabot nga kami ng Estraa dati, Estraa.
Yung ako dati, ako'y sinasali ay sa badminton.
Oo.
Ay ayaw ko, gusto ko baseball.
Tuklap naman ang kuko, bakit talagang tudong-tudo ay.
Oo.
Kinukuha yung mga magniniyog at saka mga mangangarga ba?
Para malakas ang binte.
Oo. Are, are. Anak na endong. Wala yung ganun.
Hindi ko na mahila.
Akin ito, iba. Hindi mamahila. Ah, mga kaisan. Kami po'y pauwi na. Ay, pakadami na po na rin. Yan. Ilang sako na po yan. <laughs> Doon si Utoy.
Ari may kalahating sako na ba?
Oh. Ay, thank you. Maraming salamat po. Kami po yung sa tingalaang. Pangalaang nung aming kinuha na. Yan pa hanggang dun. Aba.
Ay, hindi pa natin nauli ah.
Hindi pa.
Kuya, may ano dyan, may suso. Baka siya.
Oo.
Dyan.
Ah. Lang tanggal po ang alikag eh.
Yan.
Oh, parang hinilod.
Lapit lang, gara na oh. Parang puting bataw.
Puti. Tapos po, magiging ganari. Ari po ang nakuha namin. Oh.
Ha?
Yan. Ari ho. Ah. <laughs> Pagkakapal po. Ari pa oh.
Yan, kuya.
Ah. Para po ba mga batong pan-display?
Kalat na rin naman.
Oh. Ah.
Parang sigay.
Magsasabaw naman po din eh, kay Kwelito. Lalaga po bago umuwi.
Yan, sarap kuya.
Oh. Niloko mo kaya dito ng talong. Ah.
Dali.
Ah. Dadagos po. Oh.
Yan.
Kakain po.
Bay, nariyan.
Mga kaisan, kakain.
Ayan, ayan oh. Kasabi.
Sariwa.
Yan.
Kami pauwi na rin po maya maya.
Dalhin mo rito.
Ah.
Ang pampit na dyan.
Hindi may pang-ulam na tayo bukas ano to eh.
Oo. Hindi ayos yan.
Teka para, baka mapa. Kuya, kalamansi.
Ay, Kuya Lito, kuya.
Oo.
Kalamansi.
Wala tiyo, yan.
Kalamunding oh.
Oh.
Dali, kuya.
Oo nga.
Upo ka Kuya Lito oh. Dini.
Sige, sige, sige.
Dini boy, kain na, dali.
Kayo, kayong dalawa kayo. Ay, ari miski nakatindig.
Ari po yung
Nasunog nga lang yung kanin at ako'y nagdala ng talong nung kay ano. Pagbalik ko.
nakaragdalang talong.
Yung kay Barok.
Ay, nalimutan mo.
Hindi pa nakulo kasi sigang ko lang ang bilis.
Aray, aking sasakuli na ho.
Sasakol po.
Sakulin mo.
Sa pagpunta po namin. Talong uli ano to eh.
Saka may sili.
Mahilig po ba ito sili?
Oo, ako ay inuulam ko yun, nasa suka lang.
Ano?
Wala pa nga kaming tanim na sili ninyo.
Wala pa.
Wala pa.
Bago pa lang. Tuloy po ko. Tuloy.
Magtatanim daw kami ni Kuya ng kulay pula, yung tingala.
Saka yung siling demonyo, ganda.
Ay, wala kaming makuha nun.
Bilog yun, parang kalabasa ang style.
Kaya ano ano.
Ay, wala.
Sa inis, sili ng...
Meron ka diyan dati. Nasaan na?
Oo, naroon sa kay Kuya Martin nung tayo.
Ay, ang layo.
Ay nako, ibinayaan naman, binagyo, humilig. Pati kalamansi.
Ay, oo nga.
Kaya lang yung saging mo kuya, yun iwag mo pahinog yung maigit, yung Davao.
Ayun.
Ano to eh?
Okay.
Upo kayo. Sa akin ay sabaw ay solve na eh.
Masarap ano. Ah, mga pusang yan ang gugulo.
Nari kuya ang masarap ay. Alam mo yung ganito mga binabayaran din eh. Ano eh?
Lalo kung malalaki.
Ah, pero ayos ito.
Ako. Ayo.
Ah, ah. Upo kayo dito. Nay pa ah.
Ay, sige. Fight.
Yan ay masarap talaga at maliliit yung bang kasarapan lang laki ano.
Yan nga, ang luto nga niya yung luto.
Kung tawagin halaan.
Yan ang gusto ko yung half cook lang. Maayaw ninyo.
Baka maka ano.
Ang sanay akong gayo. Para ba may libtok lang pag gumanon na ay, ang masarap kainin.
Sabi nga sa pakislig. Ah, ah.
Madami itong laman sa ilalim.
Ito, kuya oh.
Ang lasa ano.
No?
Ang dami pala na. Ah, ah. Ito.
Kalamansi.
Ay, ito, bili ko lagyan rin sa kalin.
Oo.
Sige po, sige po.
Ito.
Quality ang sabaw.
Hindi na pala. Kaya.
Hindi maganda sa katawan na yung ganito.
Hindi ka ba na po ang sakit?
Oh, maganda nga po ang katawan yan.
Mga ganito, lili lang. Meron ka ba tiyo dito dyan lagi ko eh? Parang meron ako nakita sa likod mo.
Meron.
Parang ibang klaseng variety yun.
Doon.
Yan ay yung malambot.
Sa sardinas. Hindi yung murang dahon lang kukunin.
Wala akong may century dyan. May century dyan ah.
Sa ano?
Ha?
Yung bubuksan.
Wag na, andyan na.
Ah, ay, dyan ha.
Hindi yan na po.
Aray na ayos na eh.
Sabi na, bahala ka na dyan. Yan ang inam.
Ah, ah.
Bisa.
Pag dito ay masipag, di mawawala ng ganyan.
Toy.
Kasi pag taga rito ka, magsasawa ka.
Sawa.
Parang umay na rin.
Oo, ang gusto namin dito, mga gulay.
Pako.
Yun, oo, saka mga isda.
Pako pala utoy.
Alin?
Oo, si attorney, nagbibigay dito minsan ng karne.
Ah.
Nung nabigyan ako, 3 kilo.
Binibigyan din yung kami minsan.
Yung tataba.
Bihira ba yung pumunta dito sa tabi?
Nabigyan sa mga Malacanang. Oo.
Ah.
Mga dito.
Utoy, upo ka din eh.
Ayun, ayun.
Ba't nandiyan ka utoy?
Ayos na po ako din, kuya. Eh, maganda din, mahangin-hangin.
Oh, ayan ang sarili.
Sarap ano?
Ah, ah. Panalo, utoy.
Sabi ko sa'yo, Eddie Boy, ay.
Saka yung ano, yung ilalok mo din ay sayote. Ay, ang sarap din.
Para pong shoot sa.
Suam, suam baga ba?
Suam, ah.
Sumuam, igigisa mo sa
Kuya, ano pa oh.
Gusto ko yung mga totoong.
bawang.
Kuya!
Ah, mga po.
Kursunada ko yung totoong.
Ito, ba't parang nakuha din eh?
Hindi, dali ko yan.
Kaya na kuya.
Pwede ito na po ah. Oh.
Hindi, oras na ako. Hindi ako kasi kahit ano madami.
Dahil pa nitong laman dito.
May ambag na kami diyan sa iyong palaisdaan. Iniitsa ko na yung maliliit.
Laki ito nun.